Bapsy.
Gumaganda lalo ang babae kapag nasa tamang lalaki. Uy! <laughs> Halika, makinig ka, makinig ka. Yun ang real talk. Sobrang daming babaeng nagiging insecure. Yung iba nag-uusap-usap sila, nagtatanungan sila, "Mare, bakit ganyan? Ang fresh mo pa din, nakailang anak ka na, bakit ganyan? Ang sexy mo pa din." Sa likod ng lalong gumagandang babae, merong nag-aalagang matinong lalaki. Naniniwala ba kayo na kapag nai-stress tayo lalo, mapapabayaan na natin yung sarili natin? Masyado na tayo nakapokus sa isang bagay, masyado na tayo nakapokus dun sa stress na yon, napapabayaan na natin yung itsura natin. Pero kung may nag-aalaga sa atin, kung may nag-aalaga sa inyo, hindi kayo bibigyan ng stress, matututukan nyo yung sarili nyo. Lalo na kung susuportahan pa kayo ng lalaki, di ba? Ito kasi problema sa atin mga tol eh. Yung iba, hindi lahat ha, yung iba, ito na naman tayo. Baka sabihin nyo kasi nilalahat ko na naman. Yung ibang mga lalaki kapag ka nagkaanak na sila, anong nangyayari? Porket napasagot niya na yung babae, tapos na siya sa hirap sa pangliligaw eh. Nagawa niya na lahat ng effort, napatunayan niya na, napasagot niya na, okay na yun. Stop na yun. Kumbaga normal routine na lang. Sobra ka kung mag-alaga, magbigay ng effort nung nililigawan mo pa lang yung babae. Lahat iniitsapwera mo.